Ganito kaloyal si Paulo Avelino. After maggym, diretso agad sa shooting ni Kim Chiu. Ni hindi na nga nagpalit ng outfit na pangporma. Noon at magpahanggang ngayon ay hindi nagbabago itong si Paulo. Napakasimple pa rin. Kahit nga magsuot lang ng sando o t-shirt, gwapo at napakalinis ng looks. Naalala niyo pa ba? Noong nagpunta ang KimPau sa ibang bansa, pati sa pananamit, kahit naka-jacket lang, okay na okay na. Parehas sila ni Kim Chiu. Hindi kailangan magarbo tuwing aalis. Isa sila sa kahanga-hangang artista. Walang kaarte-arte. Sa mga galawan naman ni Paulo, wala kaming masabi. Hindi na kailangan ulit-ulitin pa sa mga bashers o sa mga ayaw sa kanya para kay Kim Chiu. Ayon nga sa mga komento, ilang beses namin nakita si Paulo sa personal. May mga orphanage nga rin siyang tinutulungan. At naalala ko pa, may mga story na lumabas kung gaano kabait itong aktor. Sa mga malalapit na kaibigan, once na lumapit sa kanya, hindi nag-aatubili na magbigay o mag-abot ng tulong. Ipinagmamalaki talaga iyan ng mga supporters. May mabuting puso, hindi kailanman nakikita ng ibang tao. Kaya yung pagiging malapit nila ni Kim Chiu, masaya kami sa nakikita namin. Dahil rin sa bagay na bagay sila.